Ito, hustler to eh. Kasi kita mo yung pattern na ginawa sa kanya. Talaga nag-invest sa isang boarding house para makapaghanap ng biktima. Pina-impress yung may-ari na magbo-board muna. Kaya lang, inalam niya doon sa boarding house kung sino-sino may mga gamit. Ang lakas pa ng loob nito. Nagnakaw na nga, pinatutubos pa sa'yo, ikaw ang ninakawan yung kanyang nanakaw.
Hmm.
Alam niya kung sino yung subject na susurveillance niya rin. Kaya lang sa akin, pag ganitong klaseng transaksyon, ninety porsyento pagpag ng pagpag to. Magbibigay ng instructions pero babaguhin niya. Baka hindi tayo magtatagumpay. So, ang mangyayari dito, yung taong kanyang mautusan na malamang lolokohin niya rin, posibleng yun ang mahuli na hindi siya. So ngayon, magsusugal tayo.
Paparada yung taxi, habang ang kakakuha mo, paparada na yun doon. Yung driver namin, atin yun. Ha? Tsaka yung taxi. Tapos may motorsiklo nang susunod sa inyo doon.
Maganda sa loob ng taxi kayo magbayaran.
Oo, maganda.
Mas maganda yun. Wala na siya, puhunan siya ron. Atin na siya ron.
Atin na natin. Hindi lang yun.
Di ba?
Pag uh, parada, kita mo yung may sumakay na tao, capture natin.
Capture na, sir.
So patulak na itong uh, grupo ng BITAG Mission X maging ng Manila Police District uh, Intelligence uh, Operatives. Hopefully, uh, makukuha yung suspect.
Hindi, ibig sabihin naghihintay na kasi sila dun eh. Diretso na tayo.
Naghihintay po siya?
Oo, para ano na, matapos na kagad.
Ah.
Huwag ka matakot.
<laughs> Doon na tayo, ate. <laughs> Sabihan mo na lang ako.
Oo. Ano?
<laughs> Vito Cruz po tayo, kuya. Opo.
Si Felipe Agoncillo, singkwenta y tres anyos, isang seaman ng Bahi, Gasan, Marinduque, nakatakdang sumakay ng barko. Subalit naudlot ang kanyang biyahe. Sa di inaasahang pangyayari, nabiktima siya ng mga miyembro ng Salisi Gang. Ayon sa biktima, lumuwas siya ng Maynila upang asikasuhin ang kanyang application bilang seaman. Kaya naman pansamantala siyang nangupahan sa isang bahay sa Recto, Maynila bilang isang bed spacer.
Ano sir, ako seaman ako. Ngayon, doon sa boarding house na tinitira namin, may nag-apply na ano, bed spacer din. Ngayon, nung gabi, bumalik siya doon sa kwan, dala na yung kanyang bag saka mga gamit at nag-down pa doon sa may-ari ng bahay ng one thousand pesos. Mm-hmm. Nung gabi na yun, parating ako galing ng probinsya, Marinduque.
Dati na daw nangungupahan si Felipe, kaya naman kampante siyang iwan ang kanyang mga gamit sa loob ng kanyang kwarto. Subalit, sa isang iglap, natangay lahat ang kanyang mga mahalagang dokumento at cellphone ng isang miyembro ng Salisi Gang na kanya palang karoommate.
Kinabukasan ng umaga, di, nali na gano'n siya, nag-C R. Umaga, umaga, siguro mga alas siyete. Ngayon naman ako, paglabas niya, ako naman naligo. Pagkatapos ko, akit ako doon sa kwarto, nasa lubong ko siya doon sa hagdan. Pag pasok ko doon sa kwarto, wala na yung aking cellphone. Tingnan ko yung pape, yung ano ko, yung bag ko na lagayan ng mga papeles. Wala na rin yung mga papeles ko. Tumakbo ako sa baba. Sabi ko, manang, wala na yung aking mga ga-, dalawang cellphone. Sabi niya, habulin mo yung ano, baka nandun. Doon ako nag, ano, nagduda. Hinabol namin sa labas hanggang sa kalsada. Hindi na namin inabutan.
At ang masaklap, ang sarili niyang gamit ipinatutubos pa sa kanya ng mga sospek.
Ngayon, ang gawa nung kasama ko na ano, doon sa boarding house, tinawagan yung cellphone ko. Sumagot siya. Sinabi na ano, yung nasa kanya yung mga gamit ko, yung papeles. Pinapatubos ng sampung libo. Sa uh, deposito raw sa Western Union yung pera. Tapos yung, yung papeles ko, makikita ko sa Banda Luneta pag tatawag siya kung saan ko kukunin.
Sa Luneta.
Ano? Hmm.
Sa unang text message na natanggap ng bitag mula sa sospek, nais nitong ipahulog sa isang remittance center ang pera kapalit ng mga mahalagang dokumento ni Felipe. Subalit nang doblehin namin ang presyong kanyang hinihingi, agad itong kumagat sa aming pain. Pumayag na ang sospek na makipagkita sa Luneta. Maya-maya lang isang tawag pa ang aming natanggap. Halatang atat ito sa perang aming ibibigay.
Hello?
Ah, hello? Tanong ko lang ho kung magkano po ba talaga yung makukuha namin pera sa inyo.
Oh. twenty thousand yun.
Ganito na lang ang mangyayari nga po noon. Eh, bali, magkasama na silang dalawa noon.
Oo.
Nung, nung kakilala ko, nung kaibigan ko, iaalok lang niya yung pera doon sa kasama ko hanggat wala pa siyang nahawakan na papeles. Nasa kanya na yung papeles noon. Pupunta, pupuntahan ko silang lugar noon. Malapit lang po sa lugar na yung mga bandang Ilocos lang.
Tapos?
Sa uh, bandang C I C C nandun yung papeles. Kaya basta makukuha niyo ng maayos ito pag Maayos din ang pag-abot niya sa akin ng pera.
O, basta sigurado intact yung ano, yung mga papeles ha.
Thank you po. Ako.
O sige, salamat.
Okay, thank you po.
Okay.
Dahil dito, pinag-aralan ng BITAG ang estilo ng panggaganso ng mga kolokoy.
Sa Luneta, yung katakot-takot na pagpag.
Oh, sir.
Para sa akin, medyo asiwa ako rito na alam ko hindi lulutang tong to. So ngayon, magsusugal tayo.
Agad na nakipag-ugnayan ng Mission X at BITAG sa District Intelligence Operatives Unit o D P I O U ng Manila Police District.
Diba?
Yeah, okay na.
Paparada yung taxi, abang ang kakakuha mo, paparada na yun doon. Yung driver namin, atin yun. Ha? Tsaka yung taxi. Tapos may motor, motorsiklo nang susunod sa inyo doon.
Maganda sa loob ng taxi kayo magbayaran.
Oo, maganda.
Mas maganda yon. Wala na siya, puhunan siya ron. Ate na siya ron.
Natin na natin.
Yan.
Huwag kayo masyadong didikit sa taxi ha. Distansya kayo. May nauuna, may nasa huli. Ha? Basta ang, ang, ang ronda natin, Vito Cruz. Sa alalay lang kayo. Pag uh, parada, kita mo yung may sumakay na tao, capture natin. Ha? Okay? Pag busina niya capture, o ni Aki, okay? Pag ilaw niya, capture niya, susundan lang ng tao.
Hazard, hazard lang.
Oo.
Binubuntutan nga ng, uh, namin itong taxi na sakay yung uh, may dala ng pera. Uh, pupunta ito sa Luneta at sasakay yung isang inutusan ng suspect na sasabay dito. Hindi ibibigay ng uh, uh, undercover namin yung pera hanggat hindi makita yung mga dokumento. Mahirap kasing hulihin itong mga salisigang na ito. Usually kapag may ninakaw sila, hindi na nila tinatawagan yung may-ari para kunin. Ang uh, pinagkaiba lang nitong uh, sitwasyon ngayon, pinapatubos niya kasi. Pagdating sa target site, mula sa taxi, bumaba na ang BITAG undercover.
Hindi na naghihintay na kasi siya dun eh. Diretso na Oo, para ano na, matapos na kagad.
Naghihintay po siya? Ah.
Huwag ka matakot.
Lingid sa kaalaman ng suspect habang nakikipag-usap ang BITAG undercover, nakaantabay lang ang mga operatiba ng D P I O U, Mission X at BITAG. Maya-maya lang, isinakay na ng suspect ang aming undercover. Hulog sa BITAG, hindi alam ng kulukoy ang taxi na kanyang pinara ay ang taxi rin na aming inihanda para sa kanya.
So ito, sinusundan na namin yung taxi na dinadrive ng uh, police at saka yung undercover namin. Sakay niya ngayon yung bakla. So ito, susundan namin hanggang sa pupunto nito. Pag-abot ng pera at pagbaba ng uh, papeles, dadakmain na itong suspect na ito.
Bigla sa may ano tayo yan, ah. Oo. Ah, ayan. Ah, ma'am!
Papasukin mo, kuya.
Dito ka. Diyan na ako sa unahan. Nakausap ko yung tito niya. O, eto na siya, oh.
Oo. Oo.
Basta pakicheck mo lang.
Tumabi, di ba? Sila yung tumabi. Ayun, tumabi na sila eh. Oh, bababa na yun. Ayun, oh, bababa na. Oh. Ay, iba, iba. Sila na ngayon, sila na ngayon. Dali, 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 dali.
Huli itong suspect. Huli rin pati yung kanya kasama. Dalawa yan, huli.
Sige, sir. Ah, nandyan.
Kanino nagtetext yung babae?
Ako po.
Ikaw ba yun? Ikaw yun?
Apo.
Hulog sa patibong ng Bitag at Mission X sa mga suspect na ito, ng mga miyembro ng Salisi gang. Kaya babala ito doon sa mga luko-luko. Wala kayong kawala sa Bitag at Mission X. Sama kayo magpunta, magtago. Dahil laging nauuna ng isang hakbang ang Bitag at Mission X. Sa D P I O U M P D, nagsalita ang sospek. Inamin itong matagal na nila itong modus. At isa lang sa kanilang mga biktima si Felipe na lumapit sa Bitag. Kaya naman, hindi namin napigilan ang biktima nang sugurin ito ang sospek.